Binabagtas ng closed van na yan ang isang highway sa Lipa, Batangas. Nagpagewang-gewang ito hanggang sa tuluyang tumagilid. Isang tindahan ang natumbok at nagiba dahil sa lakas ng pagsalpok. Nayupi naman ang bahagi ng tricycle na nasa bandang unahan ng truck. Base sa investigasyon ng otoridad, nawala ng kontrol sa pagmamaneho ang driver ng closed van. Makikita rin sa C C T V ang mabilis na takbo ng truck sa highway na bahagyang pababa. Sugatan ng driver at pahinante ng closed van, gayon din ang mag-asawang sakay ng tricycle at isang tao na nasa tindahan. Nakatakdang mag-usap ang mga sangkot habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sinisikap ng G M A Regional T V na mahingan ng panig ang driver ng closed van.
Ihatid na ni Chris Zuniga ang mga balitang nakalap ng G M A Regional T V sa Luzon. Chris?
Salamat, Katrina. Sangkatutak na langaw ang problema ngayon ng ilang taga-barangay Pasacao sa Camarines Sur, habang mga kambing naman ang ugat ng hidwaan ng ilang magkakapitbahay sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Ang mainit na balita hatid ni Claire Lacanilaw Dungca ng G M A Regional T V.
Mga kambing ang dahilan ng away ng ilang residente sa Barangay Malabago sa Mangaldan, Pangasinan. Kaya may bagong ordinansang pagmumultahin ang mga may-ari ng kambing na hindi nakatali. Ayon sa opisyal ng barangay, nagiging dahilan na kasi ng awayan ang mga kambing na pagala-gala at kumakain ng pananim.
Kala nilang aalmusalin nila, yung pala kinalmusal na ng kambing. Oh, kaya nag-aaway-away yung mga kapitbahay kaya para maiwasan din yung mga problema.
Siyempre, sino bang may gustong may halaman ka, kakainin ng hayop na may iba, di mag, magaga, alangan natatawa ka pa.
five hundred hanggang one thousand pesos o community service ang multa o parusa sa mga lalabag. Sa Mangaldan pa rin, aabot sa walong daang magsasakang hindi nagtanim ng palay ngayong cropping season. Hindi raw kasi naabot ng tubig mula sa mga irrigation canal ang kanilang mga palayan. Kung magtatanim sila, sa ulan lang sila aasa para sa tubig. Para mapakinabangan ang mga sakahan, balak nilang magtanim ng mais na hindi gaanong nangangailangan ng tubig. Namahagi na rin ng corn seed at fertilizer ang pamahalaan sa mga apektadong magsasaka. Sa Pasacao, Camarines Sur, kanya-kanyang diskarte ang mga residente sa pagkontra sa sandamakmak na langaw. Nagmumula raw yan sa isang poultry farm sa lugar. Ilang residente na rin daw ang nagkakasakit. Pinag-iisipan na raw ng barangay na ilapit sa local government at Department of Environment and Natural Resources ang sitwasyon. Depensa naman ng pamunuan ng farm, may permit to operate sila mula sa D N R kaya nagpapatuloy ang kanilang operasyon.
Normal man lang niya ta. Agusto na po bagang niyan, taglangaw na naman. Pero nag ano man kami, nag-action na para ma halin yung mga langaw. Kang ano, mga kaaging aldaw, nag-spray po kami dyan sa luwas, nag dilinig kami sa mga palibot para ang langaw Di magpararluwas.
Patuloy pang kinukuhanan ng pahayag ang L G U at D N R kaugnay ng naturang issue. Claire Lacanilaw Dungca ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inararo ng pampasaherong jeep ang ilang sasakyan sa barangay May-Iba sa Teresa Rizal. Kinumpirma ng pulisya na nawala ng preno ang jeep kaya nawala ng kontrol ang driver nito sa pababang bahagi ng kalsada. Una raw nitong nasalpok ang dalawang motorsiklo, kasunod ang isang van at isang kotse at isa pang motor. Tumigil lang ito ng bumangga sa likurang bahagi ng truck. Agad naman daw nakipag-areglo ang jeepney driver sa mga biktima. Walang pahayag ang jeepney driver.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang tricycle driver na bumaril sa isang rider sa Bagong Silang, Caloocan. Ayon sa mga pulis, pauwi na ang biktima nang harangin sila ng suspect at barilin. Sugatan ng rider tapos, matapos dumapilis ang bala sa kanyang sentido. Dinala na siya sa ospital. Naaresto ang suspect matapos mahabol ng mga otoridad, nakuha sa kanyang baril na ginamit umano sa krimen at ang tricycle na minamaneho. Hindi nagbigay ng pahayag ang suspect na mahaharap sa karampatang reklamo. Huli kam ang pagdiretso ng motorsiklong yan sa isang intersection sa Dasmariñas, Cavite. Habang tumatawid, doon na siya nabangga ng van na tumatawid din sa intersection. Natumba ang rider. Nagkaayos naman kalaunan ng dalawang sangkot matapos dalhin ng traffic enforcer sa Traffic Investigation Office.
Gaya sa dengue, nakaalerto rin ang pamahalaan sa napapansing pagdami ng mga kaso ng leptospirosis sa mga ospital sa Metro Manila. Paalala ng Department of Health, tumawag muna sa leptospirosis hotlines para malaman kung saang ospital may bakante. Balitang hatid ni Von Aquino.
Naghihinagpis si Jessica sa pagpanaw ng labing-siyete anyos niyang anak dahil sa leptospirosis. Nagpakonsulta pa raw siya sa doktor noong August two at noon lang nalaman na tatlong araw na pala siyang hindi nakakaihi.
Nilihim lang daw niya kasi ano kasi ako, na-mild stroke kasi ako. Ayaw niya ako mag... <laughs> Ayaw niya ako mga problema daw.
Dahil din sa leptospirosis kaya nakakonfine at dinadialysis ang volunteer rescuer na si Victor Camarines na tumulong sa paglilinis ng mga basura sa kanilang lugar. Pero matapos ang dalawang araw, nilagnat siya at ilang araw ang lumipas saka siya itinakbo sa ospital. Kwento ng kanyang kapatid, matapos ang pagbaha sa kanilang lugar, binigyan niya ng doxycycline si Victor pero hindi ito nainom.
Hirap na po siya, yung mahina na yung joints niya. Hinirap na siya maglakad, kumikilos, hindi na makakain. Kala namin lagnat lang, kaya ano, yung trangkaso lang. Tapos pala, hindi, lepto na pala yun.
Sa National Kidney and Transplant Institute o N K T I, labindalawa ang naitalang bagong pasyente. Sampu rito ay severe cases. May tatlong pasyenteng nasawi.
Huwag nyo na hong hintayin na lagnatin kayo. Kasi kapag nilagnat na kayo, napasok na yung lepto sa katawan at nagkakaroon na yan ng komplikasyon. Kaya exposure pa lang sa baha, dun yung dapat uminom na tayo nitong antibiotic na prophylaxis.
Sa kabuang seventy-seven na admitted leptospirosis patients, sixty-seven ang nagdadialysis. Sapat pa ang mga kama at gamot pero malaking tulong daw ang surge capacity plan ng D O H dahil nadagdagan sila ng nurses mula sa ibang ospital. Sa San Lazaro Hospital, labintatlo ang dagdag na kaso at umakyat sa ninety ang bilang ng mga naka-admit dahil sa leptospirosis. Ang ospital ng Maynila, thirty-seven leptospirosis patients na raw ang ginamot simula ng manalasa ang Bagyong Carina. Naghahanda raw sila sa inaasahang pagdami ng leptospirosis patients ngayong tag-ulan. Ayon sa D O H, Patient Navigation and Referral sa Healthcare Provider Network ang ginagawa nila ngayon para sa leptospirosis cases. Kaya paalala nila sa mga balak pumunta sa ospital, tumawag muna sa leptospirosis hotlines para malaman kung anong ospital sa Metro Manila may bakante.
Pero kung kakailanganin, remember nung panahon ng COVID, meron tayong One Hospital Command, National Patient Navigation.
Yes.
Yan po yung ginagawa namin ngayon.
Bukod sa leptospirosis, mahigpit ding binabantayan ang mga kaso ng dengue. Ayon sa D O H, mula January one hanggang July twenty-seven, one hundred twenty-eight thousand eight hundred thirty-four dengue cases ang naitala sa bansa. thirty-three percent itong mas mataas kumpara sa bilang ng mga kaso sa kaparehong panahon noong twenty twenty-three. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.